Okay guys, welcome back to my channel. Ano po, uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. Uh, bago ko ipakita yung aking mutya ng, ano, ng bigas at saka ng kalamansi, at saka yung mga pinagawa sa akin, ano, yung mga, ito gawa ko, yung mga ginawa ko, kwintas na to. May papakita ko po, ano. Uh, ikwento ko lang po yung ano, ano. Uh, nadaan po kami ng ano, kasi galing kaming, ano, galing kaming Santa Lucia, ano po, sa Mount Banahaw. Okay po, ah, uh, bali kada ano may dinadaanan ako, mga istasyon na tinat dinadaanan ko. Ah, napunta muna ako sa ano, sa siyempre sa mga kaibigan ko. Yung sa kaibigan kong duwende, ano. Kanila Elvira, o doon sa mga alaga niyang duwende, okay. Yun po, nung nadaan po kami doon, ah, kasalukuyang ano po, yun doon sa ano yun eh, uh, sa may Victoria po, ano, uh, yung ano po doon, yung elementary school. Yun po, bali, sina, ang dami pong sinapian ng mga estudyante, ano, ang daming sinapian. Mabuti na lang nandun ako, no, Nag, doon po kami pumunta. Pero yun nga, yung ano doon, hindi na, kumbaga, binindusyon na ng pare o inano ng pare, hindi raw kinaya, pinuntahan pa ng apat na pastor, ewan ko po, hindi ko po naman po nakita. Pero ang dahil po sinapian ng mga bata, mga anim katao na bata, tsaka isang nanay. Okay po, doon po sa ano, no, sa Victoria, Laguna. Okay. Sa Masapang, ano, Masapang Elementary School. Yun po. Ito po kasi ang nangyari, ano. Yung ano, uh, kaya guys, paalala ko po doon sa mga ano, yung mga bata, no, kabataan po natin na estudyante. Huwag niyo pong lalaruin yung ano, yung, yung daw pong pinagsimulan eh, yung ano, yung red door, yellow door. Okay po, ano. Pero sinearch ko na po sa Google, ano, kung ano po ba yan. Kailangan niyo pumunta sa mga pinto, binubuksan daw yon. Kasi mabigat nga po, nabuksan po nila yung ano, ano, yung pinaka, ano nila, yung lagusan ng mga espiritu o yung mga ano, nabuksan nila ang pinto. Yun po, halos naglabasan po yung mga kaluluwa, ano. Kaya huwag niyo pong lalaruin yung ano, red po ang pinagsimulan eh. Nag-medium yung isang bata raw doon, pero ngayon pinauwi na po raw sa Mindanao. Dahil natakot na, mabigat po, hindi po nila naisarado yung ano, yung, yung portal na tinatawag. Ano po, huwag niyo pong lalaruin. Mabuti po, nadaan po ako doon. Nagamot ko lang yung dalawang batang sinaniban.
Ayan, yung batang sinaniban, dalawa po, ano. Tapos, yun nga po, hanggang sa humingi ako ng tulong doon sa duwende, ano. Dahil kaibigan ko yung duwende ko, anong sabi ko, puntahan mo nga yung mga nana, yung mga ano dyan, yung mga sumasanib na yan, puntahan mo, tanong mo yung mga pangalan. Mabuti, ibinigay sa akin ng duwende yung mga pangalan ng mga kaluluwa. Ano po? Yung mga sinaunang patay pa noon na hindi naman nadasalan, yun po. Bali, ang nangyari, uh, pinatanong ko sa duwende yung mga pangalan, mabuti na isulat. Pati yung ano, yung yung mga sinaunang patay na, tsaka pinagtatapunan daw noon yan ng patay bago itinayo yung mga eskwela na yan. May nahukay pangaraw na kabaong yan, dalawa. Ngayon po yung kaluluwa noon, kumbaga, nandun lang po pag-alagala, ano, yung mga kaluluwa. Wala, hindi po sila matahimik kasi hindi po sila naipagdadasal, ano. At hindi rin po alam ang mga pangalan. Eh ngayon po alam na yung mga pangalan dahil itinanong ko sa kaibigan kong duwende. No, hindi man kayo maniwala o maniwala kayo, okay lang. Ah, ganito po. Tapos, edi nakuha namin yung mga pangalan na, yun nga sabi ko, uh, mag, hindi po ako, hindi ako magdarasal ng yung katulad sa mga patay, no? Hindi po ako ganun. Kumuha kayo ng magdarasal. Uh, sabi nung duwende na magtirik ng anim, anim na kandila sa likuran ng eskwelahan at anim sa fourth floor. Ewan ko kung ilang floor yun, no? Sa taas, anim din. Tapos yun, ipagdadasal sila, no? Yun po, eh, mabuti ginawa. Ewan ko ngayon, wala pang reply sa akin kung ano na nangyayari. Pero ganun po, bali ang istorya nga po raw nung eskwelahan na yun, doon sa ano, ang mga kaluluwang nandun, yung dating may-ari ng asyenda ng tubuhan, pinatay daw yung babae, sinaksak, inilibing sa likuran lang ng bahay. Nung sinauna pa yun, noon pa, eh ngayon wala na. Pero yung mga kaluluwa po nila nandyan, meron bulag daw ang mata, gano'n. Basta yung mga kaluluwang nag-ano dyan. Tapos yung mga bata, sumanib sa mga bata yung ano, no, yung kaluluwa. Kasi nga, yung ano tawag dito, nagbukas sila ng daanan, yan yun eh, kumbaga pinto. Yan. Nilaro nila yung ano, okay, sinearch, uh, bali, sinearch ko po yun sa ano, no, sa Google, Google ano, nakita ko nga doon, nabasa ko ano, na ganun po pala yun. May bali tatlong tao, isang hihiga, at yung isang hawak sa ulunan, may uupo ka raw, yung ano, uupo ka raw sa isang dilaw na unan, tapos may blanket ka sa ibabaw ng hita, pahigain mo yung ano, yung, yung nakahiga na magme-medium, tapos uutusan mo, papasok ka dun sa mga pinto. Ayan po, yung tinatawag na pinto, red door, yellow, be, uh, red door, yellow door. Okay. Yun po. May instruction po dun sa Google na yon. Ngayon po, sana po wag pong ano, laruin ng mga kabataan. Ano po, yung mga nag-ano, kasi baka hindi nyo maisarado yung pinto, ano. Eh, hindi man, yung iba hindi naniniwala o naniniwala man yung iba, pero doon po nagsimula, ano po, Eh mabuti po, napaalis ko yung nakasanib dun sa dalawang batang nagpagamot sa akin. Ewan ko lang yung iba kasi hindi nila alam na nandito, nandun ako sa sa ano, Victoria, no, Laguna. Mabuti nadaan ako doon. Nagamot ko yung dalawang bata, napaalis ko yung mga sumasanib. Ngayon po, ah, bali, pinatulong ko nga doon sa kaibigan kong duwende, yung mga pangalan, yung mga history. Kasi hindi nga alam ng pare ko ano history. No, hindi rin nila alam kung sino yung mga kaluluwang nandoon. Eh ngayon po, nalaman po namin, pati yung mga pangalan. Pinalista ko po yung pangalan. Ano po, pinalista ko yung mga pangalan nila. Tapos, kahit yung mga hindi nakilala ng duwende, kasi marami po raw eh, marami. Yung hindi mo yung nakilala, isama sa dasal, no? Kasama doon sa dasal. Para matahimik po yung kaluluwa nila, ano po, na nandoon. Yun po, kaya po, nakikiusap din po ako na huwag nyo pong lalaruin, mga kabataan, ano. Yan, maangahas kayo na maglalaro kayo ng red door, yellow door. Okay. Ayun po, bali, huwag nyo pong pangahasan laruin, no, kung hindi nyo kayang isara. Kasi ganun po yun eh. Pinap sa, uh, yung nakahiga, kumbaga yung nakahiga nagmi-medium, no? Papapasukin ka sa mga pinto, o kaya tataas ka sa hagdanan, o kaya bababa ka sa hagdanan. Makikita mo daw kung ano yung mga nasa loob, may makikita raw kayong mga orasan, mga ganun. Pag may nakita kayong maraming orasan, eh, hindi, ano daw, wag daw doon kayo papasok, lalabas daw kayo sa pinto. Tapos maghahanap kayo ng ibang pinto. Kailangan, papipiling kayo kada ano, may, may dalawang pinto kayo makikita. Isang red at isang yellow. Ganun po, may makikita kayo. Kaya kailangan po, alam nyo ang papasukan yung pinto. Ganun po yung laro na yun, eh, ano. Yung po, pang ano, spiritual, ano, sa hindi naniniwala o naniniwala man, search nyo sa Google, ano, yun ang nilalaro ng kabataan dun eh. Eh, na, hindi naman po dapat paglaruan kasi hindi po ganun kadali yun na ano. Espiritu po yung paglalaruan ninyo, ano. Tinitingnan nyo kung ano yung nasa loob ng, ng door na yan. Ngayon, pag nagkamali kayo, yun. Nagiging daanan yan ng mga espiritu, ano. Pati mga engkanto, nagiging daanan yan. Nagiging portal. Ano po? Huwag niyo pong lalaruin kasi meron pong laro yan sa ano, yung sa Google, no. Makikita niyo po yun. Pero wag na wag niyo pong lalaruin kasi hindi po basta laro lang yun. Ano po? Tatawag kayo ng mga espiritu. Mga ano, makakalabas doon sa pinto. Ano po? Pag lumabas sa pinto, hindi niyo naman kayang isara. Ano po? Yun, yun po yung naglalabasan. Yun po yung mga sumanib doon sa estudyante doon sa eskwelahan. Ano? Ganun po nangyari. Yun po, dalawa po yung nagamot ko, yung natulungan ko. Pero hindi po ako ano, ang gumamot, ha. Tandaan nyo, hindi po ako. Tinulungan ko lang po sila. Pero ang talagang nag-aano niyan, gumagawa ang Panginoon Diyos, no, hindi po ako. Tumulong lang po ako para ano yun, wala.
Hindi po ako nagbabayad, wala pong bayad dyan. Okay, basta makatulong lang po. Ah, yan eh sa Diyos, hindi naman sa akin, no? Naadya lang na nandoon kami. Okay. Ganun po. Eh, hindi ko na binidyo kasi hindi naman na pumasok ng school o ano nila. Medyo malayo-layo rin lakarin. Yung ano, pumunta ka roon sa lugar na pinupunta namin sa kaibigan naming may duwende, yun, dinala nila doon sa akin. At doon, pinatanggal ko nga yung ano, yung, yung sumasanib na mga kaluluwa, ano, yung kaluluwang gala. Na doon nananahan, nalaman ko rin yung, nalaman din namin yung namatay na bata na, na nasagasaan na, pero hindi sa eskwelahan namatay. Sa ibang, ano, kalsada, sa ibang, ano, ibang lugar. Pero doon siya bumabalik sa eskwelahan kasi nag-aaral siya doon nung matagal na, mga ilang taon na. Tapos doon lang siya namimirmi sa eskwelahan, kaya sumanib naman siya sa, ewan ko kung nanay niya o ano yung sinaniban niya. Nanay niya ata. O, nanay niya yung sinaniban. Tapos, yun, nalaman ko yun dahil nga sa sinabi ng duwende. Kaya nga sabi ko, maniwala man kayo sa hindi, totoo po, ano. Hindi man ako, wala man ako third day, pero pwede kong kausapin ng mga engkanto, elemento. Okay, sa pamamagitan din ng pagmimedium ni L B, yun yung mga kaibigan ni L B. Okay, kaya na, ano, pinatanong ko kung ano ba ang pinagmulan o history, kung bakit sila nanggagambala, ano, o sumasanib sa mga estudyante. Dami pong estudyante sinasapian kaya natatakot silang pumasok. Ganun po, ang lunas lang po talaga dyan, ipagdasal niyo po yung mga kaluluwang nandoon, ano po? Ipagdasal niyo po sila, banggitin niyo yung pangalan na ibinigay sa inyo dyan, yung ibinigay na pangalan. Ipagdasal niyo po sila at saka yung mga hindi pa nakilalang mga kaluluwa, ipagdasal niyo po, ano? Huwag po kayong matakot kasi nangangailangan po yan ng dasal. Ano po? Bali, pakainin niyo po sila ng dasal upang tanggapin na sila sa, ano, makaalis. Lumaya na po sila dyan sa anong lugar na yan. Yun po ang ano, lunas. Eh, hindi po kinaya ng pare. Hindi rin kinaya ng apat na pastor. No? Bali, ganun nga po. Kasi hindi naman alam kung anong history. Ayun po, nalaman nga doon ang history. Kahit nga yung hindi kasali, pero naisama na. Na nalaman namin yung kamatayan nung dating may asyenda, no? Pero okay na po, bali, hindi ko po alam ngayon kasi sa ginawa na nila, nag, nag-alay na sila ng dasal o pinagdasal na doon sa magdarasal. Ewan ko lang po ngayon kung nanggagambala pa, no? Okay, hingi lang po, basta dasal lang po tayo, no? Para hindi po kayo gambalain ng mga, yung mga kaluluwang gala. Yan po. Kaya sinasabi ko po sa mga kabataan, huwag niyo pong lalaruin yung red door, yellow door. Okay, yellow bell to. Laging yellow bell lang nababanggit ko eh. Okay.
Yun po, yung mga, yung laro na yon. Huwag niyo pong lalaruin, ano? Kung, kung hindi niyo kayang isarado. Ayun lang po guys, at may pakikita ko sa inyo ano, ah, yung mga ano ko, ah, mutya ko, tsaka yung order sa akin, ano, andito. Hindi ito, ito gamit ko, dinasalan ko itong gamit ko, dali, bukod ko. Okay guys, papakita ko. Ah, uh, maraming salamat nga pala dito sa ginamot ko ngayon yung kahapon. Kahapon ilan yung ginamot ko, no? Okay. Ah, uh, yung dito kay pumunta dito sa akin na maraming salamat sa pa-Jollibee mo. Okay. Kay Noel, no? Okay, pagaling ka ng husto, tsaka uh, sana matuloy tayo sa ano, no? Sa Mount Banahaw. Okay, para maano ka, ma-cleansing. Okay. At maraming salamat din doon sa ano. Kaya sabi ko sa Diyos kayo magpasalamat, wag po sa akin. Wala po akong kapangyarihan. Ano po? Ang Diyos po ang nagpapagaling sa inyo, hindi po ako. O, tandaan niyo po yan. Kasi pag sinabi kong ako ang nanggamot sa inyo, hindi ako maririnig ng Diyos. Tandaan niyo po yan. Huwag natin ipagyabang ang ating sarili. Ano po, hindi po ako nang, kaya sabi sa inyo, hindi ako manggagamot eh. Ang Diyos. Ang Diyos po, kaya nga po, sumampalataya po kayo sa Diyos. Dahil ang Diyos po ang magpapagaling sa inyo, hindi po ako. Yun po sinasabi ko. Kasi nasusulat sa Biblia, mga albularyo, manghuhula, ay hindi narinig ng Diyos. Kahit tumawag pa kayo ng tumawag, hindi naririnig ng Diyos. Tandaan niyo yan. Kaya ako sinasabi ko, hindi ako manggagamot. Ang Diyos ang manggagamot. Lagi ko pinapaliwanag yan, no? Kaya, wag ho kayo sa akin magpasalamat. Sa Diyos kayo magpasalamat. Kaya sumampalataya kayo sa Diyos, wag sa akin. Ano po? Magtiwala po kayo sa Diyos, ano? Yan, yan lang po. At uh, dun, ito, yung kaninang ginamot ko naman online, ano? Online, pasensya na po at kasi hindi ko humahawakan ng pasyente, pero kung gusto niyo po, para matodas natin ang mangkukulam. Kasi pag sa online, mahirap pong katayin, eh, ano? Ang mga mangkukulam. Hindi po natin mapatay ng ano talaga, kailangan po mahawakan ko. Pero sa ngayon po, okay na po yan. Tinanggal po yung ano, yung mga sakit na inilagay. Okay na po yan sa online, tsaka yung mga nakaraang ginamot ko online, ano. Kailangan po eh, ano, ano, manalig kayo sa Diyos, no, para tuloy-tuloy po yung paggaling nyo. Kasi hindi naman po ako ang talagang gumagamot, ang Diyos, kaya manalig po kayo sa Diyos.
Okay po. Sana po ako inyong naintindihan, no? Okay tayo sa mga online, wala namang inaano sa akin yan. Binabayad nyo, basta pagkagamot yan, okay na yan. Yung kay, ano, kay Nalba naman, ano naman yon? Ah, ang inihiling ko lang, o sige, gagamutin ko, eh, nakikiusap ka na, pero ang dami ko nang napagaling po na ibinigay mo sa akin, ano? Eh, kaya ang gusto kong mangyari, matuto ka para ikaw na lang ang gagamot. Kasi wag mo akong ikukuha ng mga gagamutin ko. Ano po? Kasi hangga't maaari, ayoko nga pong ano eh, magpapila, ayoko magpa, ano, no? Ang gusto ko, halimbawa, pag pumunta ako sa isang lugar, tsaka lang ako manggagamot kung kinakailangan lang po. Ano po, kaya nga sinasabi ng Lola Ermitanya, ang dami niyang kaibigang albularyo, patay na. Oh, ako na lang daw ang natitira. Sabi, bakit daw ako buhay pa? Eh kasi nga, sinasabi ko nga sa inyo, hindi ako ang ano eh, nagpa, hindi ako ang manggagamot, ang Diyos. Eh di ang Diyos ang binabalikan, o di ang Diyos ang ano, o hindi ako, ako'y tumutulong laang. Ano? Kaya nga po sa inyo, hindi po ako manggagamot. No, ako'y ginamit laang, ginamit, yung kasangkapan, para makatulong lang po. Pero kapangyarihan, wala po akong kapangyarihan. Hindi po ba? Hangga't maaari, ayoko rin po magpa-, magpabayad. Nasa inyo lang po yan, kung magdodonate kayo, okay lang yan. Pero hindi ko hawakan ng pera nyo. Ano po? Yan nga yun, sinasabi ni Lola, yung mga kasama niyang albularyo ay todas na. Oh, bakit? Samantalang naglilingkod sa Diyos. Di ba? Mm. Yun nga po yung tina-, sinasabi sa Biblia na ang, ang albularyo at saka yung manghuhula, ayan, ay hindi niya naririnig yan o walang puwang tayo sa ano, sa langit. Alam niyo kung bakit? Paano? Sinasabi niyo kayo ang nagpagaling, dapat, alam mo, sasabi ko, ako nagpagaling sa'yo. Ganun eh. Hindi mo sinasabing yung Diyos ang nagpagaling sa'yo. Kaya sa Diyos kayo magpasalamat, huwag sa akin. Yun, kaya naririnig ako ng Diyos. No. Sana magets nyo, ano? Sana magets nyo. Hindi ako, hindi ako ang, hindi ako manggagamot. No. Ang manggagamot ay ang Diyos. Tandaan nyo po yan. Walang magmamagaling na albularyo kung hindi siya humihingi ng tulong sa Diyos. No. Kaya huwag nyo ipagmagaling ang sarili nyo na kayo ang nakapagpagaling sa pasyente. Huwag nyo po ipagmagaling. Kanino ba ang kapangyarihan? Sa iyo ba? Hindi, sa Diyos. Kaya ipakilala ninyo ang Diyos. Hindi yung sarili mo. Kaya nga sinasabi ko sa sarili ko, hindi ako manggagamot. Pero tumutulong lang ako, no? Ang hinihintay ko na lang sa Panginoon Diyos, yung blessing magmumula sa Diyos. Yung blessing nagmumula sa Diyos. Hindi ko kailangan yung ano eh, yung, yung babayaran ako ng ginamot ko. Hindi ko kailangan yun.
Bahala na ang Diyos sa akin. Sana naintindihan niyo ako, ano guys? Hindi po ako nagagalit. Ganito lang po ako magpaliwanag, no? Okay guys, eh, ano ko na lang yung ano ko. Pasalamat po doon sa mga na mga nagamot ko, ano. Okay lang po kahit wala po kayong maibigay o may maibigay mo kayo. Salamat din po. Okay, pero marami na po ako nag, natulungan. Hindi, hindi po ako nanggamot, ha. Yung ano, uh, marami na ako natulungan. Yan. Pero hindi po ako ang nanggagamot, ang Diyos. Tandaan niyo po yan. Yan. Kaya yung mga ano, yung mga sakit nila, eh, kung gaganti sila sa akin, re-resbakan ako. Ay, wag ko sa akin kayo rumesbak. Doon po kayo sa Panginoon Diyos rumesbak. No? Hindi lang Diyos ang gumagamot, hindi naman ako eh. Di ba? Sana po naintindihan niyo ako. Okay guys, eh ano ko lang tong ano, ano, itong aking mga gamit na ano, nandito sa aking harapan. Okay guys. And guys, bali itetesting ko yung aking mutya, ano, uh, galing Mount Banahaw. Yan, kumbaga inano ko rin yan, ano, binili ko, no. Kasi talagang ano, mahirap po maghunting. Sa kanila galing yan. Ito. Yan, pinasadya ko yan. Yan, pasadya po yan. Tsaka ito yung ginawa, may order na kasi nito. May mga order na nito. Yan, ito. Ako na gumawa nito. Yung kwintas na to, no. Pang-protection, lalo sa ano, no, yung sa biyahe, tawag doon. Iwas disgrasya, no. Pam-, kasama na pampaswerte, pangontra sa kulam, sa engkanto, itong dignum, itong pampaswerte, itong gumamela celis, kasama na ang kabal yan. Okay, at saka ito, Jesus Christ. Yan. Parang amulet o ano siya, no? Lucky charm. Ah, hindi naman siya, ano, uh, gabay po yan. Ginawa, bali, dadaanan sa akin to ni, ano, Sir Joseph, ni Bro Joseph. Okay, tsaka isa sa kanya ito. Isang, yan. Yan sa kanya yan. Dadaanan sa akin yan, Sir Joseph. Tsaka tetesting ko to guys. Itong mutya ng bigas. Mutya ng bigas at mutya ng kalamansi. Dalawa lang. Ah, wala na raw eh. Mutya ng kalamansi, dalawa. At tatlong mutya ng bigas. Yan. Okay, nilagyan ko ng ano para hindi sila masyadong maano. Nilagyan ko ng bulak para hindi sila makalog masyado.
Ito guys, yung kahoy ng ano, ah, uh, itong kahoy na to, ah, pero may pintura yan, dahil pininturahan nila, no. Ito po yung uh, pinagpalitan ng cross sa ano sa Kalbaryo, sa Mount Banahaw. Yung cross kasi pinalitan na nila yung cross doon ng ano, ng dignum na ano eh, dignum. Ngayon po, ito po yung ano pinagtanggalan, ano, tinanggal na po nila yung cross, kaya naka may nagbahagi po sa akin na is ito. Ito yung paggagawa ko. Cross ng Kalbaryo po ito. Eh naki ano lang ako. Nakihingi lang po. Dahil lang ha, ayusin natin. Yan, nakitabas lang. Yan po yung cross ng Kalbaryo. Yan. Yan yung nakatayo doon. Ngayon, pinalitan na nila ng mas matibay. Yan. Pero yan, siyempre, nandiyan yung mga yung mga devo- devoted na mga taong nagdadasal dyan, siyempre. Yung mga nananampalataya, yung mga dasal niya, nandiyan na sa kahoy na yan. Eh, gagawin ko lang tungtungan ng aking ano. Tapos gagawin kong kwintas yung iba niyan. Okay. Yan po yung cross ng Kalbaryo ng Mount Banahaw. Okay, maraming salamat po doon sa nag-amot sa akin itong anong to, kahoy na to. Okay, maraming salamat po. Ah, ganyan po kalaki. Cross ng Kalbaryo ng Mount Banahaw. Okay guys. Yan po guys. Inilagay ko na. Dalawa lang po yung mutya ko ng kalamansi, ano. Yung buto ng kalamansi, mutya ng kalamansi. At yung mutya ng bigas, tatlo lang po. Okay guys, bali testing natin sa suka. Saglitan lang po. Muna may handa muna yung tubig para saglitan lang po ang ating testing, no? Okay. Kailangan po saglitan lang para hindi ho ma maubos ang kanyang bertud. Okay guys, bali ang mga ito ay ginagamit lang po sa pampaswerte. Ano po? Huwag niyo pong gagamitin sa hindi maganda. Sa sinasabi nila, ginagamit nila sa sugal o ano. Ay hindi po. Pampaswerte lang po sa hanap buhay o sa magaganda. Basta maganda siyang gamitin sa pampaswerte. Ano? Huwag niyo lang pong gagamitin sa masama. Yan. Bali, testing ko lang po ano. Saglitan lang. Yan. Hindi po kanin yan ha. Yan po ay bato. Yan po guys. Ayan o, kumukulo. Ang lakas ng bula. Lagay natin dito.
Yan, kita nyo bumubula guys. Okay siya, tama na. Okay, lagay natin dito at nako. Yan. Testing naman natin ito isa. Yan. Yan po, hindi kaning tutong na pinal-, pinatigas ha. Okay, yan po ay bigas. Mutya ng bigas. Yan guys. Yan, mutya ng bigas. Yan guys, ang lakas ng bula niya guys. Hindi pwedeng ano ha. Yan. Okay guys, tigda dalawang testing lang. Okay. Lagyan natin. Yan, mutya ng bigas. Huwag niyo hong isasaing ano, ano po, at yan po hindi, hindi magiging kanin. Okay, huwag niyo pong isasaing ito. Okay, testing. Yan guys. Yan ha. Hmm. Lakas ng bula niya. Tayo itong gumalaw. Yan po ang aking mutya ng bigas. Ay gumagalaw po. Okay. Tama na. At baka maubos ang bertod niyan. Okay. Yan ka. O ngayon po, mutya po ng kalamansi. Okay, testing natin. Kung ito po ay legit o hindi. Kailangan po ay legit. Okay. Yan, bumubula ako guys. Hindi kaya, hindi kaya. Kasi mabigat na po siya. Ayan, lakas din po ng bula. Ah, tahimik lang sila. Okay guys. Bumubula lang sila guys. Okay. Lagyan natin. Yan, mutya ng kalamansi. Buto ng kalamansi. Okay. Ito, medyo malakas tong isa. Ayan. Ayan, bumubula po yan guys. Ibig sabihin ay buhay. Okay. Okay guys. Mm-hmm. Okay guys, hanggang sa muli. Yun lang po, pinakita ko ano.
Ah, ito yung kay ano to, no? Yan, tagusan po kasi ang kailangan bato mo. Kailangan ng bato mo nakadikit po sa balat ng tao. Ano po? Ang dignom naman po, ibig sabihin ng dignom po, yan po ay iwas disgrasya pag may dignom ka, no? Lalo't maganda siya sa biyahe. Okay po, maraming salamat po sa ating lahat. Okay, pagpalain po tayo lahat at gabayan. God bless po sa ating lahat.